Mga ka-Republic, biglang nabulabog ang pansitan. Bilog talaga ang bola at nangyari ang di inaasahan ng marami. Ang team na nanggarote sa Ginebra, hinambalos naman ang Blackwater. Pinataob ng bossing ang powerhouse SMB kagabi. Resulta, posibleng malagay sa number 3 ang Beermen at sa number 2 naman ang mga mag-aalak. Tanong, sinadya ba ng SMB na malagay sa number 3 upang makalaban ng Meralco na tumalo sa kanila sa Philippine Cup Finals? At dahil nga naggulo ang pansitan, nabuksan pa ang pinto para sa Ginebra upang maagaw sa Rain or Shine ang top position. Yan ay kung mananalo ang Gin Kings laban sa NLEX mamaya at kung matatalo naman ang Elasto Painters laban sa Blackwater bukas. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, minsan pang napatunayan bilog talaga ang bola. Marami ang umasang mananalo ang SMB laban sa Blackwater, ngunit semplang ulit ang magseserbesa laban sa tropa ni Coach Jeffrey Cariaso. At dahil sa panalong ito ng Bossing, muling nabuhay ang kanilang pag-asang makasalta sa playoffs. In fairness sa SMB, naglaro silang walang import. Nagkaroon ng minor injury si Jordan Adams. May emergency meeting ngayong araw ng linggo ang SMB team officials kung ano ang dapat nilang gawin ngayong nasa alanganin ng sitwasyon ng kanilang import. Resulta rin ng pagkatalong ito ng SMB sa kamay ng Blackwater, dumausdo sila sa team standings, napunta sila sa number 3 at umakyat naman sa number 2 ang Ginebra. Plus, nagkaroon pa ng maliit na chance ang Gin Kings na i-contest ang Rain or Shine para sa number 1 position. May mga SMB fans na di makapaniwalang nadali ng Blackwater ang kanilang team at mas masakit ito dahil dalawang magkasunod na talo ang natikman ng Beermen. Una ay sa ROS na tinambakan sila at ngayon ay sa tropa ni Jeffrey Cariaso. Pampalubag loob ng mga SMB fans, sinadya raw ng SMB na magpatalo para malagay ang mga ito sa number 3 upang makatapat sa quarterfinals ang Meralco na number 2 naman sa Group A. Masama pa rin daw ang loob ng SMB na natalo sila sa Meralco sa paborito nila pamanding conference, ang Philippine Cup. Ito ang bersyon ng mga SMB fans na ngayon ay naghahanap ng konsolasyon bakit natalo ang Beermen sa isang team na out na sana sa playoffs.
Obviously, tiyak hindi nagustuhan ng NLEX ang pagkatalo ng SMB laban sa Blackwater. May parehong 4-win win-lose records ngayon ng Road Warriors at ang Bossing at depende sa magiging resulta ng kanilang laban kung sino ang kukuha ng huling spot sa playoffs. Parehong mabigat ang last game assignment ng NLEX at ng Blackwater. Mamaya, Ginebra ang kakaharapin ng NLEX. Bukas naman ay ang sagupaang Rain or Shine kontra sa Bossing. Sakaling pareho pa rin ang kanilang win-lose record after ng kanilang huling laro, ang NLEX ang aabante sa playoff sa bisa ng point differential. Nang unang magharap ang NLEX at Bossing ay nagwagi ang Road Warriors 104-87. Sa pangalawang laban ay ang Blackwater naman ang nanalo 110-99. Kaya kapag kinuwenta ang score, lumalabas lamang pa din ng 6 na puntos ang tropa ni Coach Jong Uichico. Siyempre gugustuhin ng Ginebra na manalo mamaya kontra NLEX. Magkakaroon sila ng maliit na chance na maagaw sa Rain or Shine ang top position sa team standings kung machachambahan ng Blackwater ang mga bataan ni Coach Yeng Guiao na sa ating tingin ay imposibleng mangyari. Hindi gugustuhin ni CYG na makawala pa sa kanila ang pagkakataon. Pero sabi nga, bilog ang bola.
Bilog ang hugis ng mundo, bakit ka ba matatalo?
Bilog ang bola kaya nga biglang nagulo ang pansitan sa dalawang magkasunod na talo ng SMB. Sa record na 6-4, ang Beermen ngayon ang number 3 at kung mananalo mamaya ang Ginebra laban sa NLEX, opisyal na uupuan ng Gin Kings ang number 2 position. Kakambal nga ang maliit na chance na baka ma-upset ng Blackwater ang ROS. At sa senaryong ito, hindi matutuloy ang maaga sanang rematch ng Ginebra at Meralco ni Justin Brownlee at Allen Durham. Sa halip, mukhang makakasaksi tayo ng best of 5 Manila Clasico. Ito ay kung mananalo bukas ang Hotshots laban sa Converge. Kung ang Converge naman ang magwawagi, ito ang makakasagupa ng number 2 team sa Group B. Ngunit tulad ng kanilang sister team na SMB, may malaki ring problema ang Hotshots ngayon dahil na-injured si Shabazz Muhammad. Malamang sa malamang maglalaro silang walang import laban sa Converge at sasamantalahin ito ng Fiber Xers upang makaiwas sa Rain or Shine na mainit na mainit ngayon sa conference na ito. Mas gugustuhin ng mga basketball fans na manalo ang Magnolia para mabigyan daan ng Manila Clasico. Kahit magkapatid na team ay mainit ding magkaribal ang Hotshots at ang Ginebra at nagiging below the belt pa nga ang kantsawan ng mga fans kapag naghaharap ang dalawang team. Pero didepende nga po iyan sa magiging resulta ng natitira pang mga laro ng dalawang kupunan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo kabayan, Efren Mendoza. Salamat sa suporta, salamat sa laging panonood, idol. Sa iyo rin shoutout, Carlos Gasset. Salamat sa panonood mo, idol. Salamat. Sa iyo rin, Gerald Castillo. Oo nga, nakapagtataka. Natalo ang Ginebra pero tambak naman sa iba. Cecil Imbago, shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, shout out Tony Colasito. Shout out sa iyo. Salamat sa panonood mong lagi, idol. Sa iyo rin, Robin Dolor, condolence kabayan kung anuman ang kanyang ikinamatay, nakikiramay ako. Sa iyo rin, Maureen Mendoza, shout out idol. Magandang bakbakan pero hindi yata matutuloy para. Sa iyo rin, Harvey de la Cruz, yes, walang kapakapatid pero mukhang hindi matutuloy sa quarterfinals ang Meralco at ano. Ricardo Cabato, shout out idol. Sa iyo rin, Jose Rodrigo, shout out kahit sino pang makatapat, tama ka. Sa iyo rin, Merson Kabadi Blood, ingat ka dyan sa Oman, kabayan. Sa iyo rin, shout out Winston Vergara, magandang sagupaan pero sa some other day siguro. Ninita 42, shout out sa iyo, idol. Maraming salamat at sa iyo. Robert Cayabyab, shout out. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.